Bala yan po, tayo po ay perfect time na ano, harvest ng ano po, ng dahon na po ng sibuyas. Try po nating mag uh, bawas na po. Oh, yan. Oh. Yeah, ito na po yung sibuyas. Tayo po ay bumawas na ng sampol dito at dinala natin sa buyer. Ay pwede na daw po. Yun, oh. Makakasama po natin si Chong. Dali Chong, pwede na yan.
Wala nang titira.
Itira na lang ho ay yung ganar kang lalaki. Are, oh. Yung maliit na maliit. Makunat po ba? Pag makunat, ayan ay didiligin. Mahahaba yun nandun, ano. Tama rin po pala yung ano, yung pagtatanim, Chong, ay hindi na tinanggalan ang dahon. Ito yung tinanggalan ng dahon na. Gawa nga daw pagtagmahal, ay gaganot na yung ano. Pero baka pwede na rin kaya maliit. Pero pang-akat, ano, sayang.
Tatanim.
Harvest po tayo.
Tanggalan pa ba ng ganito?
Oh, tanggalin na yung mga ibang layo. At paglilinis naman ito, ganito din, eh. Baka naman hindi natin madali agad, ano kaya? Pero parang kaya din eh. May, ito pala ito. Hindi rin po, hindi. Ganar lang ito. Tinitira po namin yung medyo maliliit. At pwede na uling pananim.
Mamaya natin bakit pagsasako.
Hmm, ihugasan pa yata ito.
Hindi na, diretso doon na sa hugasan. Sila na ang hugas ito. Para isang kilo na hanggang na rin, ano. Isa. Iyo pong estimate eh. Kilo. Ah, kaganda kalaki ay, ang bilis isang kilo. Yan yung pong mahilig sa spring onion, oh. Ito yung layong lang tatanggalin na. Ito kagabi, dinilig ko pa.
Ah, may kong sipsip ng makikadilig mo.
Ha? Ay, hindi po, maganit ito. Maganit bunutan. Yan, ito na ho, nakakatuwa, oh. Ah, sarap na sa lugaw, ano ito?
Oo ah, umato ko nung aking kilala nung minsan eh.
Sa, sa, sa noodles kaya?
Masarap nga sa lugaw.
Ay, quality. Yung single kaya isama na natin. Yung ganari.
Tama. Isama mo, wag mala mahaba.
O makikita na, makikita. Baka, baka maligdakan paglinis, ano kaya? Hindi kaya.
Hindi.
Bali, ang farm gate po ngayon ay two eighty to two hundred thirty po. Siguro harvest po tayo ng ano. Order po ay ano ay thirty kilo.
Meron nga pala pag matataba po ay ano, yan ang bigat, yung ganari oh.
Madali din pala isang kilo nito.
Uhu.
Itong malalaki.
Kaya isang kilo na oh. Iba't iba nga ang idea. Yung sabi ni Kuya ano, wag pungusan. Sabi ni pungusan ano. Ay, ka-
Naman, aalisin yung, yung ating tinatanggal.
hindi yung dulo, dulo ba?
Oo. Kanya-kanya pala pa pamamaraan.
Ay hindi, pag daw tagmahal nga hindi binubunutan. Hindi tinatanggalan ng dahon. At purpose ay palakahin agad.
Eh, para hindi mo ito pag hindi bawas ang dahon. Hmm.
Parang papatindigin na lang ay. Yung ganito ka madalang makita natin pagka ano.
Makikita siya.
Halos isang timpok pong ganyan, isang kilo. Yan. One, two, three, four, five, six, seven. Pitong kilo na po ah. Oh. Quality din. Oh. Ito po kung tutuusin, hindi man tayo sa nagmamadali, kumbaga isang teknik na rin po ito na mataas ang presyo kahit maliit pa lang, harvest na. Oh. Gawa ho ng minsan ay halos naghahatian yung presyo ay. Kumbaga ngayon two eighty to two thirty. Ay minsan po naman ay one eighty to one thirty. Ay ngayon po ay medyo high na, mataas na po sa pag sa anong sa panahon po ngayon, maganda na yung presyo. Oh, ito na yung sabi natin na pwede na tayong kikita. Lalo na ho kung mas nasa hustong edad na po yung ating sibuyas. Ay ngayon po ay hindi pa hustong edad. Oh. Kumbaga ito'y Aabutin ho ng twenty days pa lang. Dapat pwede siyang maging thirty days to thirty-five. Ay di ang layo pa po ng agwat para siya lumaki pa. Ay kaso pag dumating na yung thirty, twenty-five to thirty days, ay baka po naman baba na yung presyo. Kaya ho parang sa gitna lang muna tayo. Pwede nang i-harvest na mataas ang presyo. Pwede rin ho na mabigat na mura naman ang presyo. Kaya ho gitna, gitnang gitna pa lang tayo. Yan, nakakatuwa pong mag-harvest pala na rin. Pero baka pag matagal na, umay na rin ano. Nakakatuwa po. Mapapag-aralan natin kung madalang o ano ano. Bala yan po sa uh, atin pong manonood ano. Ito po ang ating tinanim ay spring onion, hindi po ito red onion. Oh, magkaiba po kasi yung alaga nung ano eh. Nung spring onion sa red onion. Ito hong ating pinapasibol dito, dahon. Yung pong nasa part ng Mindoro, Nueva Ecija, yan po ay red onion. Oh. Gawa ho na iba nagugulat ay ba't daw dun sa kanilang lugar ay hindi naman dinidilig. Ay ba't daw ari ating dinidilig. Ari ho ay. Siguro ho yung tanim nila ay red onion. Oh, yung palamanin. Hindi ho talaga siguro advice na diligin at gawa ho ng yun ay mabubulok ho yung laman ay. Ang atin ho ng purpose dito, pagandahin yung dahon. Oh, yan. Para po naka, ano po ba sa atin? Nakadetalye yung pagkakaano ng ating sibuyas. Oh, yan. Ano nga yung maganda? Madalang malimit.
Dalang dalang.
Madalang-dalang kaunti ano. Pero ito ho ay pag uh, ganito lang edad, sakto. Sakto ng i-harvest. Pero pag po yung madalang, dapat ay papasaktuhin ng thirty days or thirty-five. Hmm.
Ang taba ang lupa na rin ba? Bilangin ulit natin. Bilang ang bilang ngayon. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan, ten kilo na po yan. Oh. Hanggang dyan, ten kilo. Panalo to. Bali, hinto po tayo dito kasi ibang variety na ho ito. Yan. Ari po ay yung Tagalog variety. Ari ay yung dilahi. Oh. Tatamaan din ho na isang kilo yun, Chong.
Hmm.
Baka ano. Ay dito ay one. Lilipat po kami sa kabilang plat. one, two, three, four, five. Estimate po natin ano, kung ilang kilo na kasi thirty kilo yung order. five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen na po. eighteen na, Chong. Ay di lang pang kulang sa thirty. dose. dose pa. dose kilo. Tapos lalagyan natin na sa dumi.
Ay, ito may nakikita itong gawa ko.
limang kilo. Gagawa pa ng limang kilo. Gagawin natin thirty-five para papasok sa thirty. May susubra pa po din sa gawa mo. Ay ba, titimbakan po muna naman ah. Dili ka sa kabila, Chong. Ako hindi yan. Dapat parang labtabsak ang lupa ano. Para sobra sa basa naman ano. Kaya nga hinintuan ko na ah. Ito yung himasin na lang, baka lumambot yung puno. Himas, himas. Baka pag inihampas sa gawin na babaloktot.
Malalaman at malalaman din ang diskarte nito, ano.
Ba kung nga akong sabi four hundred k mo?
Oo.
four hundred.
one hundred thousand nga. Araw-araw naman tao niya, sampu. Diretso ito hanggang dulo. Duterte, ano, titira ko na naman itong matter nito. Tatanim ko na. Mawala ko lahi nito.
Mabilis ka rin makarami.
Mabilis, ano.
Marami.
Isang kilo na rin, pero pasobra pa nga yan. Aalamin sa kanila kung ano ang ano ng lupa natin. Alam nila ito kung anong kondisyon. Yung maghuhugas. Kung baga napalambot, napa ano. Sabi kahapon eh parang mahiglit ang ugat. Yung sa ilalim.
Kaya nga ako nakita na.
Ngayon nakita ko ang uhod. Ayun daw ay may bulate. Di ba dinilikan ko na ng pambulate? Ay, hindi mo nga po na pala nakita. Ilan nga? eighteen kilo ano? Hanggang doon ano?
Hmm. Ay may pasabay, sa loob. Trenta kilo.
Ay, ito na may bata pa. Pag gusto nga ito sa gulang ay ano. Nakatuwa eh. Yan na po yung ating harvest. Nasa thirty-five estimated na po yan. Hindi amin kikiluhin pa naman po. Nililinis pa po ito, lilinisin pa. Yan, pa isa-isa lilinisin.
Ito po isasako pa natin at yung pong kukuha, sila na po yung maghuhugas nito. Oho. Yeah. Ba, hindi ko na rin nabilang. Na, no? Nagpal ay, pagdating naman, ipapatong naman sa timbangan na. Bilang ko pa kachong. Na, no? Yan na, pagdating niya aktitin ba ko na. Tapos, ito ah. Parang na, no? Dadalawang po ko na bilang pa. Dito na ho, Chok, sa sako. Tingnan natin.
Ano ang balak mo tanim dito ulit?
Pahinga po muna ang lupa. Nasa akatan, ha. Titimbakin ko na ho, are, ano. Dalawang tig eh, labing siyete at labing otso ay. Para yung palabi sa dumi.
Minsan po ang mga gulay, minsan yan na hindi ho sakto dito sa farm. Gawa ho ng Mexico talaga eh. Tingnan nyo, oh. Ilan? Aba.
Ito. Mahigit lang disisite.
labing-siyam ano?
Hmm. Pero sa
Mahigit labing-siyam guys. Labis na yun, dalawang kilo, labing-siyam. Gawa po na may dumi pa ito ay. labing-siyam. Ilan pa yun? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, eh, labing-siyam din. Sa mga kilo, abot na pala. Patindig. labing-walo. labing-walo kilo po yung isa. Aray. Ilan nga ho? Ida ho.
ito, ito na.
labing-walo din. Dalawang labing-walo po, thirty-six. Palagay natin sa putik na yung apat or limang kilo. Pangabot na yan, ano? Ah, thirty kilo ho yung ating harvest.
Ba, sa anim ang
Dalawang tigkaputol.
tapos eh.
Bala yan po, yan po yung ating first harvest sa ating ano, sa ating sibuyas. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. No? Hinarvest po natin kahit kulang sa edad kasi nga ho, mataas ang farm gate. Ayun, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.